Yeah, yeah, yeah.
Magandang araw mga kaibigan, Enrique Gil, kasalukuyang nasa Spain ngayon. Sumunod nga si Enrique Gil kay Mommy Bambi sa Spain. At dinalaw nito ang nag-iisang kapatid na babae na si Andy Gil. Samantala, panoorin natin ang second episode ng H-Waiting, kasama pa din ang pretty at cute ladies na sina Liza Soberano at Nancy McDonie. Nakakaaliw panoorin ang grupo na ito, sobrang nakakatuwa at kwela. At yung dalawang magkahawig, nakakatuwa silang pagmasdan. Ito ang iba't ibang ganap sa kanilang laro ngayon sa episode two ng H-Waiting. Ito ay mapapanood nyo ng buo sa Dive Studio. Ito ang isang sikat na show sa Korea at napaka-lucky ng ating queen at napasali siya show na ito.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty.